Hello everyone! For today's video natin ngayon, kung nakikita nyo ang kuko ng ating customer, hindi lang hinlalaki ang pwedeng magkaroon ng ingrown. Ayan, napapansin nyo, pati hinliliit niya ay nagkaroon ng ingrown. Ang ingrown po ay walang pinipili kapag magkaroon ng maling tubo ang inyong mga kuko. Papaano mga ba talaga ito makukontrol? Ang pagkontrol ng pagkakaroon ng ingrown ay ang tamang pagpapalinis ng inyong mga kuko. Ugaliin niyong magpalinis ng kahit once a month kapag kayo talaga ay may ingrown. Dahil nakadepende ang pagkakaroon ng ingrown sa pagtubo ng inyong mga kuko kung gaano katagal tumutubo ang inyong mga kuko. Nasa inyong mga kamay ang pangangalaga ng inyong mga kuko upang hindi kayo makaranas ng pamamaga. Kung may mga katanungan kayo, mag-comment below kayo upang magkaroon ng kasagutan ang inyong mga katanungan. May mga tao kasing mabilis ang tubo ng kuko at meron naman talagang mabagal ang tubo ng kuko. Kaya kung kayo ay mabilis ang tubo ng